So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no? Welcome again sa ating YouTube channel, The Action Man. Ayan, mega love shoutout po dyan sa ating mga ka-action man, mga kakampink. Ayan, thank you, thank you so much. So ito po mga ka-action, bigyan po natin muna ito ng komentaryo itong kaganapan o mga eksena po ito, isa sa mga eksena. Ayan, dito sa pagitan ng ating mga kapulisan at sa miyembro ng KOJC. Ayan, kung nakikita nyo po yan si ate. Yan si ate oh, na naka-bulaw ang buhok na parang taga salom ng talaba. Nagdulaw ang kanyang buhok dahil nagsasalom siguro siya ng mga talaba. Ang tapang-tapang ni ate. At ang iba diyan nagmamakaawa na sa mga pulis. Ito po, play na muna natin to.
Sa Jakarta, nakabako sa sweldo. Wala na na. Ay, yan.
Sir, tabangin may taga Davao mo nga pulis. Ayaw mi pasagdi.
Sabi ng isa na na audience, "Sir, tulungan nyo kami. Mga taga Davao kayo. Huwag nyo kami pabayaan." Wala stick naman. Paano? Tanong ko lang ho, paano kayo tulungan ng mga pulis? Eh hindi naman ho kayo inaano ng mga pulis. Ang hinahanap po dyan, yung amo nyo na si Quiboloy. Oh, bakit tutulungan kayo? Bakit na ano ba kayo dyan? Nadapa? Eh, tutulungan kayo? Baliktad, dapat tulungan nyo ang mga kapulisan na kausapin si Quiboloy, ang inyong amo, na sumuko na. Kayo dapat ang makipagtulungan sa mga pulis. Hindi yung mga pulis ang tutulungan kayo. Eh, hindi naman kayo inaano ng mga pulis. Di ba mga ka-action? Baliktad talaga mga isipan nitong mga KOJC na to.
Sir.
Okay, daghan na kay ta.
Hatag kagubot sa Davao.
Bahala na, mga matay na ta.
Aw, kung gusto nyo magpakamatay, di magpakamatay kayo. Pero hindi nyo kaya paalisin yan. Sila ay nandyan para hulihin si Quiboloy at hindi kayo inaano dyan. At huwag kayong humingi ng tulungan kayo, hindi naman kayo inaano. Eh sabi ng isa, bahala na, magkamatay na ta. Eh di kung gusto mo, eh di mauna ka na. Di ba? Ah, pagpasensya nyo na mga ka-action, medyo may ubo tayo ha. Tuloy.
Tugos niyo pagbantay. Ang naman mo dire sa samok. Kami nagapasahod sa inyo ba? Kami nagapasahod sweldo. Amo mga tax. Kami nagapasweldo sa inyo ha.
Oh. Tapang ni ate.
Saan galing ang sweldo mo?
Ang tapang ni ate, oh.
Yung sweldo nyo hindi galing kay Marcos, kay Marvel at kay Torre. Galing yan sa taxpayer. Sino nagpataas ng sweldo ninyo? Taga Davao, Digong.
Ay, excuse me, nakadilaw ang buhok. Huwag kang magtapang-tapangan dyan. Alam ko, baka taga-salom ka ng mga talaba sa inyo. Kaya dumulaw ang buhok mo. Wala kang karapatan para sabihin mo na ano, sino ang nagpataas ng sweldo? Si Digong? Si Digong lang ang nagpa-implement. Pero ang tunay na may ano niyan, si Trillanes. Hello? Di ba? Oh, granting na si Digong ang nagpa-implement. Bakit? Sapat na ba yon para hindi hulihin ang kanyang best friend na si Quiboloy? Nagbabaragsa ka lang si kadawilwil mo dyan, ate. Tumahimik ka na nga dyan. Dahil wala na kayong magagawa dyan, oy. Tulungan nyo ang mga pulis na sumuko si Quiboloy. Huwag nyo nang ipaglaban ang walang konsensya na si Quiboloy. Kasi kung may konsensya si Quiboloy, naawa na yan sa inyo. Ilang araw na kayo na nakipagtunggalian dyan sa mga pulis pero wala lang pakialam si Quiboloy.
Oh, yan, may konsensya ba ang quiboloy nyo?
Sino ang nagpataas sa sweldo sa PNP?
Ay, yan ba?
Ang pamilya na nagpataka og istorya.
Ay, kakaunti na lang sila. Oh, hanggang dyan na lang ang video mo. Ay. Yan ba yung 8 million? Yan ba yung 8 million na pinagmamalaki ng mga official ng KOJC? May 8 million? Eh, ang iba yata dyan, mga ano lang eh, mga osyosera, osyosero. Malamang sa malamang mga ka-action, ang iba dyan, mga chismoso, chismosa. Na gustong makakita ng mga eksena, nahagip ng kamera, ang buong akala ng mga DDS, lahat sa kanila.
Pulis man mo?
Sir,
Dili mo dili taga Davao.
na ako ginikanan diyan sa sunod, sir. Unsa kaya ako mama ug papa? Isa ka, na ako i-post. I-post na ka. I-post na ka. Wala kayo ulaw.
Ta, ano naman ang kinalaman sa mga pulis dyan sa mama at papa mo na nasa loob? Eh, kasalanan ba ng mga pulis kung ang mama mo at papa mo nasa loob? Bakit inaano ba sila doon? Hindi naman sila inaano doon ah. Oh. Di ba? Oh, bakit nyo sisisihin ang mga pulis dyan kung may mangyari sa loob ang inyong nanay at tatay? Naloko na si ate. Yambot sa kanding na may bangsate. Kung gusto mo, i-rescue mo ang nanay at tatay mo, paalisin dyan sa loob kung ayaw mo may mangyari.
Mga nang.
Tapos bulingon sa mga media, mga member lang daw ni Pastor ang nikuan. Ako, dili ko member, kay Katoliko ko. Pero nakabalo ko sa kamatuoran. Kung sabay tinapas niyo ang 10 million? Bayaran! O unay kabayaran sa inyong kalag. Unsay sulti ni Rodrigo?
Ah, sabi ni ate, kahit Katoliko daw siya, hindi daw siya miyembro ng KOJC, kahit Katoliko daw siya, alam niya daw ang kamatuoran, ang katotohanan. Dinamay mo pa ang religious na Katoliko, ate.
Di ba? Alam mo ang katotohanan pala eh. Bupol ka pala eh. So sorry. Di ba? Napaka B.O.B.O mo pala eh. Alam mo pala ang katotohanan eh. Di bakit nagdawilwil ka dyan? Anong katotohanan mo? Anong alam mo na katotohanan? Di ba? Eh alam naman ng maraming Pilipino, alam naman ng batas ng Pilipinas na si Quiboloy, kung iniidolo mo, eh may pananagutan sa batas. Ngayon, anong alam mo na katotohanan para magganyang-ganyang ka? Eh baka mamaya, isa ka din sa sinisigaw dyan na bayaran. Baka binabaliktad lang ng mga kasama mo dyan, eh kayo palang bayaran. Oh. Kung matapang ka, tanggalin mo face mask mo. Tanggalin mo yung sombrero mo. Di ba? Nagtatago ka sa sarili mong maskara. Sos Maria Josep.
Dapat ang inyong loyalty, dapat ang inyong loyalty sa inyong flag.
Pinakakabitabi ro, ito bira nila. Sa may laban na mo?
Dapat ang inyong loyalty sa inyong flag.
Mapayag na tani, walay liga!
Kwarta ng flag na, kwarta. Gawa na po ang isa ka batch, siguro kay nakonsensya. Tapos, nagpadala na po itong bago dire. Kanang madalera mo kay nakapas sila kay base kailangan posisyon. Sir, tandaan mo ang inyong pananaw. Pagpangitay lang sa panahon.
Buti na daw nga ato mga pulis, bayani man unta. Kaso lang, willing ko sila, ano, nagatuman sila instruction sa leader. Apan, naay apan, pulis.
Oh, sabi ni ate, dapat daw ang mga loyalty ng mga pulis sa flag. Oh, ang loyalty daw dapat ng mga pulis sa flag. Hindi ko alam si ate kung sinto-sinto din ba ito. Hindi ba pwede ate ang maging loyalty ng mga pulis is sa taong bayan? Ay, ambot na lang kung ano-ano na lang ate ang pinagsasabi mo dyan, nakakahiya ka, Sus Maria Josep. Sarap mo ipasok sa rinulag kago-kago ng matauhan ka.
<laughs> Baliktad talaga mga utak nitong mga taga mga iniidolo ni Quiboloy. Baka pumunta lang dyan na ano, na dumawilwil lang dahil sila siguro ang tunay na bayaran. Eh mga pulis, binabayaran talaga yan buwan-buwan ng gobyerno dahil may sweldo. Di ba? Mga ka-action? O, tuloy.
Nanindugan unta mo. Muna'y pait ninyo. Kay wala mo nanindugan. Biskin mali na inyong gihimo. Makonsensya mo. Kay kabalo mo. Kung mga matay ang tao sa sulod, laras mo tanang pulis. Konsensya, kargo ni konsensya ninyo. Kay imbis nga pulis mo, bayani mo, unsa na himo? Gipasagdan ninyo ang mga inosente. Wala mo na imong bayani. Kabalo mo na illegal ang gihimo sa sulod. Kargo ti konsensya ninyong tanan. Timati na ninyo, mga matay ra.
Pinapakonsensya ang mga pulis. Kung may mga matay daw ang nasa loob, konsensya daw. Bakit inaano ba sila doon? Ginapanlatigo? O hindi ho sila ginapanlatigo doon. Yung mga nasa loob doon, lalo na si Boss Dada, napakabastos sa mga pulis. Akala mo ang tapang-tapang. Eh duwag naman sa lahat ng duwag yan. Di ba? Sabihin nyo, ang panawagan nyo dapat dyan, panawagan nyo kay Quiboloy, makonsensya ka naman sa mga miyembro mo. Marami nang nagsasakripisyo. Pagod na, puyat na. Kaya makonsensya ka, sumuko ka na, lumabas ka na, Pastor Quiboloy. Yan ang dapat ipanawagan nyo. Kasi yan ang mga pulis, wala silang paglabag dyan, di ba? Kung may paglabag man sila sa tingin nyo, eh di mag-file kayo ng kaso at harapin kayo ng mga PNP. Di ba? Pero yung sabihin nyo pakonsensyahin nyo mga pulis, eh si Quiboloy nga hindi nga nakukonsensya sa inyo. Jesus, Maria Joseph. Yan lang po mga ka-action. Gin-share ko lang sa inyo ang mga ibang mga eksena dyan mga ka-action ng ating mga kaibigan na mga sinto-sinto. Okay. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.